Nagtrabaho ng kaunti, nakakita ng salamin, tinignan kung gaano ka-pretty, ay este kapogi, at kumain, nagmerienda ng napakarami, pau sana all.
Sana all.
Ganito yung gawain ko kapag ako'y hindi naka-duty. Bagong araw, bagong video na naman at welcome na naman kayo sa panibagong serye ng buhay ko bilang isang off-duty guard. Sumama nga pala ako kina Boss Manager Amo for today's video. Wala kasi akong ginagawa sa buhay ay este bahay, puro na lang kaldagan. Uy, hala sana all. Ay este, puro na lang uldagan, kaya napag-isip-isip ako ng isa, dalawa, tatlo, baka ma-high blood ako. Kaya kailangan mong gumalaw manong si Q. Heto pala ang aking Boss Manager Amo na si Kuya J R one at heto naman ang aming driver na si Kuya Jason for the go. Sa aming pupuntahan ay malalabsan pala namin ang Apayao State College Payanan site. Gaya ng jowa mong nawala lang sa iyong site, paglingap mo meron ng ibang tinitibok yung kanyang heart. Niala, nagpaitom melay. Kaya kung ako sa'yo, magmahal ka na lang ng security guard. May bodyguard ka na, secured ka pa, panigurado, gwardyado ka talaga.
Depende.
Alam eh, tala ka man dito, makisalsalong bat nga. Makalipas nga ng ilang taon, gaya ng relasyon nyo ng jowa mo na pinakaingat-ingatan mo ng mahabang panahon, nakakita lang siya ng hapon na madatong, kaya ang ending, di nag-end na ang inyong relasyon. Nila, <laughs> nagsakitan. Na-hurt ka nga naman talaga ng sobra, kaya mas pinili mo na lang maging baak talaga for the go. Sa dami ko ang nasabi ay sa wakas nakarating na nga kami sa aming final destination, pero ikaw until na wala pang karelasyon. Nila, ay apuy eh baak. Chinek up ko nga itong ginawa naming pintuan at ng kanyang doorknob ay sobrang quality at matibay talaga. Di gaya ng relasyon yung magjowa, ang daling nasira ni Allah. At dito nga ay nakita ko na naman ang aking sarili na sobrang pretty, kaso nga lang medyo may pagkapigil na may hawak na Realme eleven Pro five G. Ala, ay sana all. Wala na nga kaming pinalampas na pagkakataon habang nagkakat yung mga kasama ko para video-video lang ako sa limpusa. Heto nga pala yung cabinet na ginawa ng boss ko na ininstall nila kahapon, kaso nga lang nawalan sila ng A C P o aluminum composite panel o yung tinatawag nilang cladding. O meron na naman kayong natutunan sa akin. Every time na nakakakita ako ng salamin ay hindi ko talaga maiwasang ngumiti at i-flex yung aking mga agsusukot ng ngipin. Medyo complicated nga lang pala sa part na to kasi yung saksakan, gaya ko saksakan ng ganda, <laughs> eh ay ang gaya man. Yung saksakan ay naitapat sa aluminum kaya walang no choice si boss, kinat na lang niya para naman magamit nila yung outlet na yarn. Heto nga pala yung mga picture ng mga cabinet na aming ginawa, kaya nga naman mega love shoutout sa satisfied customer natin na si Ma'am Greta Baltasar Bulong. Na ayon sa balibalita, maganda daw yung pagsasama nilang mag-asawa kasi yung puso ng mister niya, siya lang yung ibinubulong.
Ala, char lang po, char. Skip to the good part na tayo kasi ang dami-dami ko na namang nasabi. Kung naging babae lang talaga siguro ako, baka mas magaling pa akong magmarites sa chismosang kapitbahay nyo. Heto nga mga beshi waknes ko, ang ultimate favorite ko na part, ang pinagmemeryenda. Po, sulit na sulit nga talaga. Kung tutuusin nga naman mga beshi waknes ko, hindi pa kami pinagpawisan pero pinagmeryenda da kami nay. Dumakil man rin, tabuksitin. Fast forward na nga tayo mga beshi waknes ko, baka naglalaway na kayo sa langa ko. <laughs> Ay, po yan, nagjugrat ka kasano kuma. Pag-uwi nga namin ay dimagas kami muna dito sa harap ng aming munisipyo kasi may irurukod pa ang boss ko. Pagkatapos nga niyang magrukod ay nagbalik na kami. Ay, sana all nagbabalik. Gaya sa'yo, hindi ka na binalikan niya. Ay, bitterness overload.